Hello, what's up mga lodi, and for today's vlog, ayan, update po natin. Nabot na po tayo ng 6 PM at nalagyan na po natin ng text screw yan lahat. Ayan, meron na rin po tayong flashing. Medyo blurred na po yung kuha natin dahil nga po madilim na. Ayan. So nahirapan na po yung ating camera magkuha ng video recording. Ayan. So ayan po yun sa kabila natin. Ayan o. Ayan po siya. Lahat po yan may sinepa na po yan kabilaan. Ayan. May sinepa po dyan. Sinepa po dyan. May sinepa rin po dito. Sa kabila po yan. Kompleto na po yung sinepa niyan. Maliban lang dito sa harap kasi dudugtungan pa to. Yung sukat po ng yero natin dito is 14 feet yung haba niya. Ayan. Long span to na ano, rib type na yero. Kulay blue. Ayan. Bali ang dami ng text screw nito ay nasa 33 pieces yung isang linya. Medyo madilim na. 33 pieces po yung isang linya. Medyo madilim na po yung kuha natin. Ayan. Tapos yung ating ano po dito mga lodi, yung ating pamakuan is 6 na piraso. 6 na piraso sa 33. Yun, bahala na po kayo mag add po nun. Tapos sa kabila ganun din, 6 din po yan. Ayan. 6 din po na pamakuan. Tapos tag 33 po ang isang linya. 33, 33, 6 na 33 po. Basta ang haba po ng yero nito sa likuran nitong side na to is 14 feet. Dito sa harap 14 feet din yan. Doon sa baba ay maikli lang po yung buladas na nilagay natin, nasa 1 feet lang. Tapos nilagyan natin ng gutter. Kasi nga sagad po siya sa bakod, di na tayo makapaglagay ng mahabang buladas. Dito naman sa harap, yung buladas natin dito is 3 feet. Ayan, 3 feet. Yung buladas naman natin sa bawat gilid, sa gilid po doon tsaka gilid po dito ay nasa tag 80 cm po yan. 80 cm.
Tapos yung pinakasukat po ng bahay is 20 by 20, 20 by 20. Ayun. Basta nasa doon lang po siya sa 20 by 20 na yun. Hindi naman po halos sumakto sa 20 by 20 pero nandun po siya, hindi po nalalayo. Ayan. Tapos ito yung sumobra po na yan, yung kung mapapansin nyo, madilim na kasi. Yung kilo po na yan, yung 2 by 3 is yan po ay buong tubular. Buong tubular po yan, yung 2 by 3 na hindi na po natin pinutulan kasi idudugtong na po yung diretso na po terrace. Ayan. Ito buladas pa to dito, yung inapakan ko yung sa pangalawang pamakuan. Ayan, buladas pa yan. Medyo malaki pa yan kung dudugtungan natin. So, ayun. Yung ating pamakuan pala dito na ano din, si Purlins na 2x3. Tapos yung tubular na gamit natin dito is 2x3 din. Yung sinepa naman natin is 2x6. Ang kapal po niyang sinepa is nasa 1.5 mm. Si purlins naman natin na 2x3 is 1.5 mm. Yung tubular natin na 2x3, yung ginawa natin kilo is nasa 2 mm. Yan. Yung gamit natin na tek screw, dito is 2.5 inches. So ayan, madilim na. Nabot na tayo ng gabi. So ayun na lang po muna mga lodi. Yung ano nga pala, update ko rin yung ginamit po natin dito na flashing sa harap is tatlong dugtong po yan, tapos may sobra po na konti. Ayan po. Yan po yung sobra niya. Bali yung mahigit po isang pirasong colored sheet po yan. Bali kasi yung colored sheet na pinabili ko sa may-ari is tatlong piraso. Bali sa tatlong piraso na yun, nakapabuo ako doon ng apat na gutter at saka tatlong flashing. Tapos ang sobra po sa flashing sa harapan po, yung pang-flashing po natin sa harapan is ito lang po. Nasa 60 cm yung haba niyan. Yun yung pinakasobra niya. Yung doon naman, yung sobra niya sa kabila is nasa siguro mga 120 cm yung sobra po sa ating kinabit na gutter. Bali, sa apat na piraso, ang sumobra po is 120 cm. So po yun po mga lodi. Thanks for watching.